Yung motor ni boss mga katropa, dinala sa atin kasi pag nag-headlight siya, tumitirik yung motor at hindi na umaandar. So na-troubleshoot namin mga katropa na charger lang pala ang problema kaya pinalitan namin. Pero meron tayong isang Aerox dito na hinatak din ng customer dahil nga ang kwento niya, bigla na lang tumirik yung motor at hindi niya na mapaandar. Kaya ang nangyari, dinala niya doon sa isang shop para ipakita yung kanyang problema at yung sabi ng gumagawa, error 12 daw yung kanyang problema. Kaya ang ginawa nila, tinanggal yung original na socket at pinalitan nila ng ganitong klaseng socket. Yung pang error 12 prevention daw ang tawag nila dyan, o yung kadalasan ang gamit dito yung AdPro na socket. Ngayon, chinek ko yung ginawa nila kasi minsan kapag nagpapalit yung iba ng error 12 prevention, nagkakamali doon sa pattern ng bawat wire kasi hindi basta-basta i-connect yung bawat wire nito. Mayroong pattern. Kung mapapansin nyo rito, yung red na mayroong lining na white, galing ng stator, katapat niya yung red wire. So good naman yun at yun talaga yung katapat niya. Ang susunod, yung red na mayroong lining na blue, ang katapat niya ay white wire. Good din yun, yun talaga yung partner niya. At yung panghuli natin, yung red na mayroong lining na yellow, green yung kanyang katapat. So wala namang problema mga katropa doon sa wire na ginawa nila. Tama naman yung bawat partner ng wire. Pero ang naging problema dito mga katropa, nung pinagawa niya yung error 12, ganun pa rin, tumitirik pa rin yung motor ni boss. At kapag sinusi natin, wala namang error 12 na nakalagay. Pero kapag pinaandar natin, ikot lang ng ikot yung kanyang magneto pero hindi umaandar yung makina. Kung titignan natin yung kanyang dashboard mga katropa, wala namang error 12 na nakalagay sa kanyang dashboard. Yun nga lang, ayaw umandar. Kasi kung may error 12 to, hindi dapat iikot yung kanyang magneto at hindi magre-redondo ng ganito. Ang error 12, totaling walang function or hindi gagana yung kanyang push button. Pero sa kaso ng motor ni boss, gumagana naman yung kanyang magneto, umiikot naman at gumagana yung push button, kaya hindi error 12 yung kanyang problema. Malamang dito sa motor ni boss, mayroong ibang problema rito sa kanyang wiring or sa kanyang mga sensor, kaya bigla na lang tumitirik yung motor niya at hindi umaandar. So step by step mga katropa, ito-troubleshoot natin yung ganitong klaseng problema para kung sakaling ma-encounter nyo ito sa inyong motor o sa inyong customer, at least meron na kayong idea kung paano gawin yung ganitong klaseng problema. Dagdag kaalaman lang sa ating trabaho. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo.
Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. So para malaman natin mga katropa kung bakit hindi umaandar yung motor ni boss, sa tatlong problema tayo magpo-focus. Una, aalamin natin kung may kuryente. Pangalawa, aalamin natin kung may gas ba na nagpa-pump. At pangatlo, aalamin natin kung may compression. Pero yung compression mga katropa, panghuli na natin yung gagawin dahil kung sakaling meron tong dalawa, merong kuryente at merong gas, malamang compression yung kanyang problema at ipapasa na namin ito sa tropa nating mekaniko. Pero sa ngayon, kung ano yung magagawa natin para umandar yung motor ni boss, yun muna yung gagawin natin, yung kanyang electrical. So itong tension wire ng kanyang ignition coil, ilalapit natin sa body ground tapos i-push button natin kung may lalabas na kuryente.
Boss, pa-push button nga. Isusi mo boss, tapos i-start mo lang ah. Sige boss, start mo. Sige lang.
So mayroon namang kuryenteng lumalabas dito sa ating tension wire ng ignition coil mga katropa. Ang ibig sabihin lang nito, hindi kuryente yung problema ng motor ni boss kaya tumitirik at hindi umaandar. Ang susunod natin mga katropa, syempre kung good yung ating kuryente, dapat good din yung supply ng ating gas. Kaya i-check natin mga katropa na mula tangke at dadaan sa fuel pump, from fuel pump dadaan sa hose, at dapat mayroong lumabas na gas dito sa ating connector papunta doon sa fuel injector natin. So para malaman natin mga katropa na kung mayroon bang gas na lumalabas dito, aalisin natin tong connector ng ating hose doon sa fuel injector. Aalisin natin yan. So ito na mga katropa yung gas hose na inalis natin. Kapag sinusi natin yung motor, dapat may lumabas dito na gas sa kanyang hose. Pero kapag nagte-testing tayo mga katropa ng gas hose, wag na wag nating pipindutin yung kanyang push button kasi pag pinindot natin yung push button, mayroong lalabas na kuryente doon sa kanyang ignition coil at kapag tumulo yung gas galing ng hose, magkakaroon ng problema, baka masunog yung motor natin. Kaya iiwasan nyo na pipindutin yung kanyang push button. Ang tanging gagawin lamang natin, isususi yung motor at titignan natin yung hose kung may lalabas na gas. Subukan natin isusi kung may lalabas na gas.
So walang lumalabas na gas mga katropa, pero nakasusi na tayo. Dapat may lalabas na gas dito sa kanyang hose kapag sinusi natin. Patayin natin yung susian. Tapos isusi natin, tingnan natin ulit kung may lalabas na gas. So wala mga katropa, wala talagang lumalabas na gas. Nangangahulugan lang ito mga katropa na yung problema ng motor ni boss, hindi error 12, kundi hindi nalabas yung gas sa kanyang fuel pump. Yun yung aalamin natin mga katropa kung ano ba yung problema, ba't hindi nalabas yung gas, kung may problema ba sa fuel pump o may problema doon sa kanyang wiring kaya hindi nalabas yung gas. Yan yung pangalawang ito-troubleshoot natin. So para mapalabas natin yung gas dito mga katropa, ang una natin ito-troubleshoot dito sa motor ni boss, yung wiring ng kanyang fuel pump. Huwag muna tayong pupunta doon sa fuel pump mga katropa kasi medyo mahaba-habang baklasan yan. Ang unahin muna natin dito, yung wiring dito sa ilalim ng tangke, meron kayong makikita rito socket. Nandito yung wiring ng ating fuel pump. Kung lilipat tayo mga katropa sa kabilang side ng ating motor, dito nyo makikita yung socket ng ating fuel pump. Kadalasan kapag socket ng fuel pump yung hinahanap natin, kulay itim yung kanyang socket at katabi siya mismo ng fuel hose natin. So ang gagawin natin dito mga katropa, aalisin natin yung socket doon sa fuel pump at itetest light natin yung kanyang connection kung good ba yung bawat supply ng kanyang wire. Kapag inalis natin yung cover ng ating wire socket mga katropa, meron tayong dalawang wire na makikita, yung red wire at yung black na mayroong lining na yellow. Yung black na mayroong lining na yellow mga katropa, ang supply nito ay ground. Ngayon, magkakaroon lang siya ng ground supply kung isususi natin yung susian, masusuplayan ito ng ground at gagana yung ating fuel pump. Pero mga ilang segundo, mawawala na rin yung supply ng kanyang ground. Pero kapag pinush button natin yung motor at umikot na yung magneto, tuloy-tuloy na yung supply ng ground dito sa ating black na mayroong lining na yellow. Dito naman tayo sa red wire mga katropa. Yung red wire dito sa socket ng ating fuel pump, positive naman yung kanyang supply. Yung red wire ng ating fuel pump socket mga katropa, tuloy-tuloy yung supply ng kanyang positive. Kahit na hindi naka-on yung susian mo, kahit nakapatay, mayroon pa ring positive supply na dumadaloy dito sa red wire. Mula dito sa positive ng ating battery, dadaan sa fuse, tapos magsusupply siya ng positive papunta naman dito sa red wire ng ating fuel pump socket. Para ma-check natin yung connection ng dalawang wire ng ating fuel pump socket, gagamit tayo dito mga katropa ng test light. So napaka-importante mga katropa na kapag tayo nagwa-wiring, dapat meron tayong test light o ginagamitan natin ng test light para hindi natin nahuhulaan yung trabaho natin. Ang una nating ito-troubleshoot mga katropa, yung red wire ng ating fuel pump socket. Dapat yung red wire mayroon siyang positive na pumapasok kahit na hindi nakasusi yung motor natin. Tatanggalin ko muna yung susi ng motor. Yung red wire ng ating fuel pump socket, dapat meron siyang positive na dumadaloy. Gamit yung test light mga katropa, since positive yung hinahanap natin, yung test light clip natin mga katropa, ilalagay natin sa ground. Pwede kayong kumuha ng ground sa mismong body ground ng ating motor dito.
Ground din yan. Or yung test light clip natin, pwede nyo rin ilagay sa ground ng ating battery. Ground din yan. Walang problema mga katropa kung saan kayo kukuha ng ground, kung sa body ground ba or sa ground ng battery. Ang importante, kapag positive supply yung hinahanap natin, naka-body ground yung ating test light clip. Ngayon, kung nailagay nyo na sa ground yung ating test light clip, i-test light natin yung ating positive. Okay, umilaw na yung ating test light. Subukan natin ngayon yung red wire ng ating fuel pump socket. Dapat umilaw siya kapag tinest light natin. Kung hindi siya umilaw, ang ibig sabihin niyan, mula dito sa fuel pump socket na red wire papunta doon sa battery, may problema yung kanyang connection. Pero pag umilaw, good yung connection ng ating fuel pump socket. Okay, so good yung fuel pump socket natin mga katropa, yung red wire natin. Walang problema kasi umilaw siya. Ang ibig sabihin nito, nagsusupply yung positive doon sa ating fuel pump socket at good yung linya ng ating red wire. So tapos na tayo sa red wire mga katropa. Dito naman tayo sa black na mayroong lining na yellow. Yung black na mayroong lining na yellow mga katropa, ang supply na pupunta rito o dumadalo dito ay ground. Pero lalabas lang yung ground kapag yung switch ng ating motor o yung susian ng ating motor isususi natin. Tsaka lang magsusupply ng ground dito sa ating black na mayroong lining na yellow. Kaya yung susi na inalis natin kanina, ibabalik natin doon sa susian dahil kapag nagtetesting tayo ng wire na black na mayroong lining na yellow, isususi natin yung ating motor para makita natin kung may lalabas na ground. Ngayon, since na ground yung lumalabas dito sa ating black na mayroong lining na yellow, yung test light clip natin na nakalagay sa body ground, ililipat natin sa positive ng ating battery kasi nga ground yung hinahanap natin. So heto na yung test light clip natin mga katropa, nilipat na natin sa positive ng ating battery kasi ground yung hinahanap natin. Tapos subukan natin i-test light yung ground natin. Good, umiilaw yung ating test light. Ngayon, pwede na natin i-check yung black na mayroong lining na yellow kung mayroong ground na dumadali dito kapag sinusi natin. So ang gagawin natin, tusukin natin ng test light yung black na mayroong lining na yellow. Tapos kapag pinasusi natin yung susian, dapat umilaw yung test light natin at mga ilang segundo, mamamatay din.
Saan? Isusi mo nga.
So sinusi na ni Insan Dexter, dapat umilaw yung test light natin. Hindi umilaw, dapat mayroong ground na supply ditong lumalabas.
Patay mo san? Sa'yo lang. Tapos susi. Isusi mo. Patay. Susi.
Hindi umilaw yung test light natin mga katropa kapag pinatay sindi natin yung ating susian at walang nagsusupply ng ground dito sa black na mayroong lining na yellow. So heto yung naging problema ng motor ni boss mga katropa, walang ground na supply na pumupunta dito sa black na mayroong lining na yellow. At itong black na mayroong lining na yellow mga katropa, papunta mismo ito doon sa ating computer box kasi yung computer box, siya yung nagsusupply ng ground papunta doon sa fuel pump socket natin. So heto na yung computer box natin mga katropa, pero may napansin ako sa wire harness ni boss.
Mukhang nagalaw na at nagjumper na rin sila ng body ground dito sa mismong tornilyo ng tangke. So dito sa computer box mga katropa, hanapin lamang natin dito yung wire na black na mayroong lining na yellow. So ito siya mga katropa, sa bungad lang siya nakalagay. Yung black na mayroong lining na yellow mga katropa, dapat mula rito sa ating computer box papunta rito sa socket ng ating fuel pump, dapat tuloy-tuloy yung kanyang supply. Pero nung tinesting natin, walang supply na lumalabas na ground dito. Kaya ang ibig sabihin, mula dito sa socket papunta rito sa CDI, mayroong putol sa banda rito. Malamang nagkaroon ng corrosion yung wire kaya naputol siya. Ngayon mga katropa, kung bubuksan natin yung harness, lalaslasin natin para makita natin yung putol na wire, lalo lang dudumi yung wire at lalo lang mapapasukan ng tubig at lalo lang magkakaroon ng corrosion yung kanyang mga wiring. Kaya ang gagawin natin dito mga katropa, yung black yellow dito sa socket ng ating computer box, puputulin na lang natin. Pagkatapos nating maputol, ang kailangan nating wire yung papunta doon sa socket ng ating computer box. So tapos na nating putulin mga katropa yung black yellow dito sa ating computer box. Siyempre, puputulin din natin yung black yellow na galing dito sa mismong socket ng ating fuel pump. Ito, puputulin din natin dito mga katropa yung black yellow tulad ng ginawa natin sa socket ng computer box. So heto na mga katropa yung black yellow na pinutol natin, pero ang kailangan nating black yellow na wire yung galing mismo ng socket ng ating fuel pump. At dito naman sa kabila, pinutol natin yung black yellow sa socket ng ating computer box. Ang gagawin natin dito mga katropa, magdudugtong tayo ng wire mula dyan at ipapagapang natin yung wire papunta naman doon sa socket ng ating fuel pump. Pagsasamahin lang natin yung dalawang black yellow wire na pinutol natin. So ito na mga katropa yung ginawa natin, yung pinutol nating black yellow dito sa socket ng ating fuel pump. Naglagay tayo ng wire dyan, tapos idinugtong natin dito sa black yellow na pinutol din natin sa socket ng ating computer box. Pinagsama lang natin silang dalawa. So ngayon mga katropa, subukan din natin i-test light yung ating black yellow wire. Pero yung test light clip natin, isasauli natin sa positive ng ating battery dahil yung black yellow wire, ground yung kanyang nilalabas. Kaya dapat yung test light clip natin nasa positive ng ating battery. Kung kanina mga katropa, nag-test light tayo dito, hindi siya umiilaw kapag sinusi natin. Ngayon, naremedyohan na natin yung kanyang wiring. Dapat kapag sinusi natin, masuplayan ng ground yung black yellow wire at umilaw din yung ating test light ng ilang segundo. Halimbawa, kapag sinusi mo, iilaw siya pero ilang segundo lang mamamatay. Yun yung tamang supply ng computer box dito sa socket ng ating fuel pump.
Renz, susi mo nga. Isusi mo lang ha, wag mo i-push button ha. Susi lang. Sige lang. Okay, susi. Okay, good. May supply na. Susi.
So good na good na mga katropa yung supply ng ating fuel pump socket. Naglalabas na ng ground yung ating computer box papunta sa fuel pump socket natin. So wala nang problema mga katropa sa linya natin. Yung red wire may supply na na positive at yung black yellow may ground nang lumalabas. Pwede na natin isauli itong fuel pump socket natin. So yan na mga katropa, naisauli na natin yung socket ng ating fuel pump. Tapos yung kanyang wiring, inayos na rin natin. So naayos na natin mga katropa yung wire ng ating fuel pump. Ngayon babalik naman tayo dito sa hose ng ating fuel pump. Kung kanina kapag sinusi natin, wala man lang lumalabas na gas dito sa kanyang fuel hose. Ngayon subukan natin isusi mga katropa. Dapat kapag sinusi natin, may lalabas dito na gasolina sa kanyang hose. Pero ipapaalala ko lang sa inyo na wag na wag yung ipupush button kapag nagte-testing tayo. Dapat isususi lang natin. Okay, subukan natin isusi. Yun oh. Ang lakas na ng tagas ng gasolina mga katropa oh. Isa pa. Yun. Good na good na yung ating fuel pump mga katropa. Lumalabas na yung kanyang gas. Pwede na nating subukan yung kanyang fuel hose. Ibabalik na natin doon sa fuel injected. Pagkatapos niyan, bugahan natin ng hangin yung ibang mga gas dito para hindi delikado kapag lumabas yung kanyang kuryente. Tapos yung kanyang kwako, yung spark plug cap, isasauli na rin natin. At subukan na natin paandarin mga katropa. Yung fuel hose niya, ibalik natin doon sa fuel injected. So naisauli na natin yung fuel hose doon sa fuel injected, yung kanyang spark plug cap, nailagay na rin natin. Tapos yung mga ibang gasolina, nabugahan na natin ng hangin. Subukan natin isusi, paandarin natin. Tapos i-push button natin. Yun mga katropa, one click lang umandar na yung motor ni boss kasi nagsusupply na yung kanyang fuel pump ng gasolina papunta doon sa fuel injected. So yun yung naging problema ng motor ni boss, kaya hindi umaandar dahil walang nagsusupply ng gasolina at sira yung wiring ng kanyang fuel pump. So subukan natin patayin uli mga katropa, tapos isusi natin. So yun mga katropa, one click lang yung motor ni boss at kondisyon na kondisyon yung kanyang makina at kondisyon na kondisyon yung kanyang andar. Hindi error 12 yung kanyang problema. Kasi sabi nga ni boss, kaya niya pinagawa sa iba to dahil nga kapag natagtag or sa biyahe, bigla na lang tumitirik yung kanyang motor. Ngayon yung gumawa dito sa motor ni boss, error 12 daw yung kanyang problema kaya pinutol yung socket na to. Pero kung mapapansin nyo mga katropa, napakalinis, napakaganda at hindi pa siya nasusunog. Kaya wala talagang nangyayari sa motor ni boss kahit na erekta nila kung hindi nila ginawa yung fuel pump Ng motor ni boss dito, yung nagsusupply ng gasolina sa kanyang fuel injected. Kita nyo yung kanyang sakit to, napakalinis pa, di ba? So okay lang, naputol na, wala tayong magagawa dyan. So heto lang talaga yung pinaka problema niya mga katropa, yung wire ng ating fuel pump, lost connection at nag-corrosion lang siya. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana marami kayo natutunan tuwing nanonood kayo ng ating video, magamit nyo sa inyong panghanap buhay or magamit nyo sa inyong pagdi-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.